Magandang umaga sa inyo mga men! <laughs> Ngayon nga pala may pupuntahan ulit tayo sa DRT. Samahan niyo akong tingnan yung spot doon para makapasyal din kayo. Tapos libot-libot lang tayo. Let's go! Bakit na dito ngayon? <laughs> Ay, pag sinisigunda ko, hindi siya makaahon talaga. Ay, medyo patag na dito ulit kaya chill na lang. Kanina, grabe yung pocket niya eh. Para tayo dito. Hello po, magandang araw.
Good morning po. Saan po kayo, sir?
Sa Secret Falls po.
Sige, re-register po muna tayo, sir, dito.
Yan man. Nakapag-register na tayo. Konti lang daw yung tao ngayon dito kaya masosolo natin yung venue. <laughs> Kung makita nyo dito man, wet na talaga yung daan. Wet na wet na siya. Kaya malapit na tayo sigurado. Tanong muna tayo. Ay sir, magandang araw po. Saan po papuntang ano? Opo. Ah, dito po magpa-park. Ah, sige po. Thank you po. Maglalakad daw tayo papunta doon, man. Init pa naman ngayon. <laughs> Baba na tayo, men. Ilalakaran nyo dito. <laughs> Mga 10 minutes daw ito nalakarin eh. Eh, man. Ang sarap, ang lamig ng tubig. <laughs> Ito na tayong mga tour guide nila. Magtanong na tayo.
Solo flight kayo, sir, ah.
<laughs> Oo, mag-isa lang ako ngayon.
First time niyo po ba, sir?
Oo.
Okay lang po, pa-fill up na lang po.
Fill up lang tayo ng form. <laughs> Lakad na ulit tayo, men.
Malapit na po, mga 8 to 10 minutes.
8 to 10 minutes pa daw. <laughs> Ito na pala siya, men. <laughs> Shout out daw. <laughs> Ayan, mga galing sila dito. Paalis na kayo? Ah, sige bro. Jello Binta. Shout out dun sa mga tropa natin. <laughs> Dito na tayo. Babayad lang tayo ng entrance siguro. Wala eh. <laughs> Wala akong kumakasama talaga. Natanong na naman ako kung bakit wala akong kasama. <laughs> Lahat na lang kasi ng pinupuntahan ko, tinatanong ako bakit ako mag-isa. <laughs> Mas masarap kasing umalis ng mag-isa. Wala kang iniintindi na kahit ano. Sarili mo lang yung dala mo. Kaya goods din yung mag-isa ka. Saka masaya naman ng mag-isa. Ayun naman yung inaakit namin. Ang ganda dito. Solid, men. Ganda. Dito na tayo, men. <laughs> Ang ganda.
Yeah, boy.
Sanay ka bang lumangoy, kuya?
May po.
Sasagipin mo ko pag nalunod ako, ha?
May kunig po ako eh.
<laughs> Ayun daw, samahan daw tayo ni Kuya Maligo. Grabe, men. Paraiso dito. Napakaganda. Mamahinga lang kami, tapos maliligo na din. <laughs> May nakita ako dito ng akyatan, eh. <laughs> Subukan natin akyatin. Kuya, pag nalaglag ako, sagipin mo na lang ako dito sa tubig. <laughs>
Babantayan ko na lang yung gamit ko.
O sige, thank you. Pag naman nalaglag ka dito, tubig naman yung babagsakan mo. <laughs> Kaso masakit pa rin yung tatamaan mo. Hanap lang akong spot. <laughs> Naiihi na ako. Ito yung mga dinadaanan ko dito, puro bato. Kaya dapat maingat lang din. Kasi masakit to pag bumagsak ka dito. Hindi ko na ipapakita yung butido ko kasi baka mamaya bilhin nyo eh. <laughs> Sarap umihi sa kalikasan, men. Tapos habang umiihi ako dito, may mga naliligo sa baba. <laughs> Tatakot ako, man. Kasi pag dito nadulas ka, doon ang bagsak mo sa una. Medyo nabasa na ako pero okay lang yan. Konti lang naman. Kasi men, kahit gaano ka kapogi, pagka nadulas ka dito, wala na. <laughs> Game over na. <laughs> Ayan na yung tinatawiran ko. <laughs> May naliligo dito kasi. Dalawa silang babae. Ayan, kumakaway sila. <laughs> Kaibiganin natin mamaya. <laughs> Balik muna rin tayo doon sa spot kasi medyo mainit dito. Tapos maligo na rin siguro tayo. Maya na lang natin kausapin sila ate doon sa kabila.
Yeah, boy.
<laughs> Pagbasa na tayo. Hindi pala tayo makakatabi doon sa pwesto nila kasi malalim. <laughs> Nakakaba talaga dito. <laughs> Pagpababa ka. Ayun o. <laughs>
Well, time moves on and the days go by, but the sun don't set on the stars tonight, and I spread my wings.
Try natin dito.
My head's in the clouds with my feet on the ground. My aim held high and I'm moving on. My time is now. To make all my dreams come true, to let all the light shine through, so I can be everything I know that I could be. To find all the strength inside,
Napaka-solid sa lugar na to. Puntahan nyo rin.
Now I have all I need to find the best in me.
Ito yung spot, man. Napakaganda. <laughs> Nagtatawa na ako na lahat. <laughs> Ayan, pupunta nga sila ate. <laughs> Oh, baka yung butido ko. Ate, huwag niyo husgahan! <laughs> Nakasasakyan ako. Doon sa may taas. Sa may taas. Tiga Malolos lang din sila. Ayan si ate. Ano pangalan mo, ate?
Bam.
Bam daw. <laughs> Yung tawa. <laughs> Ayun si ate yung kasama niya. Ano pangalan mo, ate? Ayan. Ayan daw si Marian. Nagtatawa na ako kasi nakabrief lang ako. <laughs> Ayan, di na ako mahihiya. <laughs> Baka bata yung butido ko eh. Susunod, gabeto na ako na yung butido. Hindi ba malalim dyan? Ayan, dito. Nakakahiya kasi maglakad. <laughs> Ay, putang ina. Napakaganda dito.
Ilan taon na ba anak?
Yung isang 16.
Ay, tatlong anak ko, babae.
Oo, ilan taon na ba?
38, ikaw ba?
32.
Ba, ganun din.
Pupunta lang ako doon sa kabila. Lilibot lang ako.
Tayo ka.
Pag yos, guys! Nagtatawa na ako nila ate eh.
Pahiramin kita shorts.
Okay. <laughs> Wala naman masyadong tao.
<laughs> Okay. Sige.
Basta huwag niyo na lang husgahan, ha.
Okay lang yan. Balik ko naman to.
Ay, nako. <laughs> Nagtatawanan ako nila ate kasi nakabrief lang ako ngayon. <laughs> Baka makita yung embutido ko. <laughs> Bali hanggang dito na lang siya. Tapos yung part dun sa dulo, mamaya ililibot ko kayo dun. Dahan-dahan lang tayo. Baka malaglag. <laughs> Man! <laughs> Napakasulit dito talaga. Ang ganda. Punta tayo doon sa gawi doon. Para makita nyo din. Pakiramdam ko talaga ako si Tarzan ngayon. <laughs> Dahil sa suit ko. Ito na yung pinakadulo. Siguro hindi na tayo makapunta doon kasi parang may harang na nakalagay. Dito parang may buhangin ng dagat. Ang sarap sa paa. <laughs> Kasi lumulubog ako dito sa gawin dito. Inisip ko baka may wrong turn eh. <laughs> Sobrang sarap mabuhay, men. Enjoy nyo din. Yo mga men, balik na kami sa taas ni Pareng Aga. Oo, pauwi na ako. <laughs> Oo, napagod nga ako.
Nagustuhan ba, sir?
Nagustuhan naman. <laughs> Ayan sila bro dito. Thank you bro.
Sige, boss. Ingat na lang po, ingat na lang po.
Next time ulit.
Sige po. Sige, sir, ingat po ha.
Next time ulit.
Sige talaga, ingat.
Kuya, thank you, thank you.
Sige po, ingat po sa biyahe.
Thank you, thank you. Uwi na tayo ngayon. <laughs> Tatawid ulit tayo ng batis dito. Maganda na may batis dito saka hindi kalaliman. Kaya safe. Tingnan ko muna idadaan ako, baka mamaya madulas na naman ako. <laughs> Ayan man, napakaganda.
Dito pa lang nga pwede ka nang maligo talaga. Kasi sobrang linis ng tubig. Ayun, may mga bata doon naliligo ngayon. <laughs> Tingnan nyo kung gaano kalinaw yung tubig. Sobrang good shit, men. Yo mga men, nandito na ako sa parking area. Mag-ready lang ako tapos sibat na rin tayo, man. Sa mga umabot nga pala sa dulo na to, man, maraming salamat sa panonood nyo, sa pagsama sa pagtambay ko, man. Marami pa tayong pupuntahan, men. Kita-kits ulit tayo sa susunod. Let's go! Yo, my man. <laughs> Magpicture lang tayo dun sa may... Magpipicture lang tayo dun sa may I love DRT. <laughs> Ito mo na, akala mo malaki yung katawan ko, nakahubad pa. <laughs> Wait natin sila matapos. Tapos tayo naman. Balik na tayo sa sasakyan. Baka mapagkamalan akong <laughs>